I just need some coffee in the morning, no sugar or tea, 'cause I can feel my eyelids falling, they're trying to sleep. But if I take a sip of caffeine, then surely I'll be awake until the evening, until we go back to sleep.
Narinig natin sa Ebanghelyo na napakarami ang nais sumunod kay Jesus at sumusunod kay Jesus. Meron silang kanya-kanyang dala sa kanilang mga sarili, may mga bit-bit-bit-bit sila. Ngunit kaya sila sumusunod kay Jesus dahil ayaw na nilang magutom. At meron silang nabalitaan na uri ng tinapay na kapag ito ay kanilang kinain, ay hindi na muli sila magugutom pa. Sa Ebanghelyo rin, narinig natin na meron lamang 2 isda at 5 tinapay. Paano nga naman nila mapapakain ng 500 o 5,000 tao kung ganun lamang ang meron sila? Sa kanila nga lang na mga alagad kasama si Jesus ay kulang pa ito panigurado. Pero ano ang naging tugon ni Jesus? Dapat dito tayo mag-focus. Dito tayo magbigay ng pahalaga. Ano ang sabi ni Jesus? Dalhin ninyo sa akin ang mga iyan. Dalhin, ialay, ihandog kay Jesus. Kaya naman mga kapatid, ano ang nais ipahiwatig sa atin ng Panginoon? Ito ang dapat nating ginagawa. Dalhin natin kay Jesus ang mga bagay na bumabagabag sa atin, ang mga problema natin, kung ano ang meron tayo upang ang Panginoon ay makagawa ng himala sa ating buhay. Ika nga, kung tayo ay may pananampalataya, ang hindi magagawa ay magagawa. Ang tila bagang napakalayo ay nagiging abot kamay. At ang hindi kapanipaniwala ay nagiging kapanipaniwala. Kaya naman huwag tayong mawala ng pag-asa kung dumaraan tayo sa mga problema. Ialay natin ito kay Jesus. Huwag natin pagdudahan ang kanyang kapangyarihan na matutulungan niya tayo na malagpasan ang pinagdadaanan natin sa buhay. Kaya mga kapatid, patuloy tayo manalig sa Kanya.
I just need some coffee in the morning, no sugar or tea, 'cause I can feel my eyelids falling, they're trying to sleep. But if I take a sip of caffeine, then surely I'll be awake until the evening, until we go back to sleep.